Yan ang bagahe namin guys. Kami nag-antay sa labas kasi mamaya pang six ang ano namin. Kaso lang maaga lang ano namin kasi traffic. Eh guys, hahanap lang ako ng ihian dito sa loob ng airport. <laughs> Ihi ako guys eh. Saglit lang. Muna kami dito sa labas guys sa Jollibee. Kasi kung sa loob mahal na daw eh. Siguro naggutom yung kapatid ko, hindi kasi siya kumain kanina. Um, thank you sa kapatid ko. Siyang nag ano sa amin na nakauwi. Kami ay mag-check-in na guys. Yan ang kapatid ko.
Parang nagulat ako kapag
<laughs> Papunta ako sa baba. Mamaya basta kaka.
Makikita tayong solar.
Ha?
Teka lang. Para ano? Ano tayo? Ito yung iyo, di ba?
Oh.
Magpalit tayo ng ano? Bagahe.
Palit daw kami ng bagahe kasi may solar kaming dala.
Ito yung iyo eh.
Yan yung akin.
Bali, ito yung sa'yo. O, dito ka.
Eh, paano yung malita ko?
Ha? Oo nga, no.
Ay, dyan, ilagay mo yung malita ko.
Dito.
Ba't ayaw mong ipatong dyan sa malita? Hindi ko makita.
Hindi pwede. Huwag huwag patungan. I-scan mo.
Wala pa naman eh.
Yung mga barya-barya mo dyan sa bulsa.
Barya sa?
Mga barya-barya mo dyan sa bulsa.
Bulsa sa? Alam mo kung barya bulsa. Check-in na kami guys. Pasok na kami sa loob. Ang aking kapatid may dala rin. <laughs> Ayan. May solar kasi kaming dala guys. Kapatid ko to. Guys, mamaya na guys.
Hey guys, pumila kami muna dito sa may baggage. Para yun naman doon yun yung ito yung check-in, ito naman yung hand carry. Kapatid ko. Hey guys, may problema kami ngayon sa ano, solar kasi parang bawal ata yun eh. Kaya ewan ko lang kung madala pa sa pakiusapan. Kasi ang layo talaga, nasa Makati pa sila. Paano kukunin eh ang oras ng flight namin, six. Sana guys, yan yung kapatid ko nakikiusap. Guys, kasi kami pauwi ng Bohol.
Ano oras ba yung baril mo?
Five years kaming hindi nakita namin yung nanay namin. Kaya kailangan namin umuwi kasi medyo may edad na. Kaya surprise na nga namin to, magkapatid na babae. Yung kapatid kong lalaki ang nag-ano sa amin ng masahe. Kasi binata pa to eh. Update ko na lang kayo mamaya guys. Hey guys, hindi talaga na, na ano, mabuti na lang na move yung flight namin, seven. Bawal daw talaga magdala ng ganito guys.
Dong, eh, urgent lang dong, urgent lang. Palihog ko ka na na kuan dong, book ka nang na may laman pa ba yung GCash mo?
Hirap guys.
Dong. Kasi hindi tinanggap nung AirAsia yung solar panel.
Dito kami natagalan eh.
So, ang advice ni Arlene, pa-pick up na lang ito sa Grab.
Kaya ang gagawin na lang, pa-pick up na lang dito sa Grab. Sa, iuwi na lang dun sa Makati.
Tapos, abangan ko na lang, ah, ang i-ano mo, Terminal two ang pick up, uh, AirAsia Terminal two. Tapos, ah, domestic ka, tapos, ang destination niya, yung kina-anan na address.
Hey guys, hindi pala, bawal palang ano, tapos pinapaano pa. Dapat hindi na lang, hindi na lang nila pinapakalas kung bawal talaga eh. Nahirapan tuloy kami.
Buti na lang na, na-move yung ano namin, flight, pero kailangan na namin mag-check-in ng six fifteen. Sana makaabot pa yung anak ko, kukunin ko. Update ko na lang kayo guys pagka nasa ano na kami, papasok na kami. Hi guys, ang nangyari talaga, nauwi lang talaga sa pinapakuha na lang namin ng Lalamove dito. Hindi talaga daw pwede eh. Kahit anong pakiusap. Kaya pinalalamove na lang namin pauwi ng Makati. Ayan talaga ang buhay guys. Ayan na lang yung balikarga namin. Okay lang guys. Basta maganda lang yung ano, panahon at okay na yung ano, pagbiyahe namin. Pero talaga, yan talaga ang policy nila, bawal sa Air of Asia. Pero dito naman sa may ano daw, okay lang naman daw sa P A L. Dito ako ngayon guys, nag-antay. Nadatnan man kami sa una sa pila. Ang haba-haba pa naman ng pila guys. Guys, natapos rin. Nakuha na yung solar. Ito, hindi na kami pumila kasi pumila naman daw kami kanina. Kaya dito na kami para sa ano, gamit namin.
Wala.
Update na lang kami, update na lang kami mamaya pag naka ano na, pa-check in na kami.
Na-pick up na yung ano, pinick up na nung Grab yung ano, tapos, oh, tapos uh, receive.
Saan tayo?
Dito.
Hey guys.